Uy, ginoo ko Lord.
Saan tago? Awa, awa.
Duha ka buok?
Ayan, tignan niyo mga kalab, tagibos.
Duha ka buok tagibos?
Po mga kalab, oh.
Isa. Uy.
Halina't manood sa aming bagong fishpond serye. Nakikita nyo naman na kinukuha namin ang bastidor na nakaharang sa aming pamerta. Ginagawa yan para kapag lumabas ang tubig na galing sa fishpond papunta sa ilog, mahaharangan ng mga sugpo, alimango, hipon at kung ano pa ang nilagay mo dyan sa fishpond. Halina't manood at mag-enjoy sa aming pagpapadulo sa fishpond.
So ngayon mga kalab, ay andito kami sa aming fish pond halata, <laughs> syempre. Dahil um, alam ko po na ilang araw na din po na hindi kami nagpapakita sa inyo sa like sa pagpapadulo, sa pag-harvest, ayan. Pero ngayon mga kalab, ipapakita po namin sa inyo, manguha po tayo ng alimango kung meron nga ba tayong makuha. At syempre, pag merong mga hipon na tayong ma- ma- makukuha sa ating fish pond, eh syempre, uulamin natin mga kalab. At ipapakita namin sa inyo kung ano yung mga nakuha namin. Basil.
Ganyan lang maglangoy na makalabs. Hello, go. So, ayan mga kalab, pangunang liba pa yan, oh. Tignan nyo.
So ayan mga kalab, ito po yung ating unang liba at nakakuha tayo ng mga maliliit at medyo medium na mga alimango at meron, meron din pong mga sugpo. Ayan, tingnan nyo po. Ano to be, ibis?
Mm.
May mga ibis mga kalab. Oh. Ewan ko kung meron dyan sa inyo.
Sail.
Busail.
Sarap to ulamin.
Huwag nagbukot no.
Walang mga sipit.
Di naman namukuan.
Hmm, no.
Di na na eh.
Tambok ko nga.
Mm.
Ayan ah.
Tara, tara, tara ko. Oh, no, later na yun.
Lighter mo. Yo.
Mut.
So ngayon mga kalab ay mangunguha tayo dito ng hipon, pero di lang tayo manghuli ng mga alimango kasi di naman tayo marunong manghuli ng alimango. So wag na lang talagang pilitin, baka syempre masipit ka. Ayan. So nakikita nyo po mga kalab, may mga alimango dito. Ting tingnan mo sil.
Ikaw lamig kilawang ko.
Ayan mga ano. Tingnan mga kalab, oh, alimango. Kuko, sana hindi tayo masipit. Ito na yung kukunin natin mga sugpo. Wow, una ang mga kuan be, alimangi.
Bango.
Ayan. Ang disclaimer mga kalab, hindi kami naglagay ng mga hipon dito sa jang. Yung mga ibang mga hipon lang is pumapasok dito kapag nagpapasok kami ng tubig papunta sa uh, fish pond pag nag-high tide siya. Kaya ito po mga hipon mga kalab.
Bisa ka na yung ibiso, no?
Paon na kayo na, pre.
Ah, mga hipon.
Gawas mo ito.
Oo. Hmm.
Pili?
Tambok ko na. Tambok ka na.
Di na na.
Tambok ka na eh. Bakla.
Ito. Sabi ko lang yun ni Gabriel daw.
Karon pa. Karon ba yun?
Hindi oh.
Wait.
Uy, sorry di. Hmm. So merong mga alimangi dito mga kalab na maliliit.
Dito na.
So ito po ay ibalik, ibabalik po namin sa fish pond dahil mas tutubo pa po yan. Yan yung mga similya mga kalab na ilagay namin sa aming fish pond.
Yung bagong tubo pa lang yan. Eh.
At itong may mga ibis naman, itong mga maliliit na isda, ito yung pwede din siyang ipain sa ating panggal.
Sulbad ang paon sa limangong ma.
Burod.
Meron din pong banisil, eh hindi to banisil mga kalab. Same lang siya sa ano mga kalab, banisil mga kalab.
Nanay, may lamig kilaong ko.
Ito ay umang po siya.
Ate, kuha na pre, uwang-uwang pre.
Wa gani no.
Kilaw na gani na idol.
Mm-hmm.
Ganda kaon na gani idol.
Yan ay mga kalabs. Kuha na siya Titan. Titan Violet Crabs. Muna tawag diri sa muna.
Ayan mga kalab, oh, hipon. Ang dami. Sa unang liba mga kalab ay meron po tayong nakuhang mga alimango na syempre ito pwede po siyang ulamin at ito po merong busail at hipon at ito po yung ating ibis. Ayan. At pangalawang liba mga kalab, ayan na naman po, kinuha na naman po nila. Tignan nyo po mga kalab. Hindi po siya sila.
So ayun mga kalab, ito na po yung ating uh, pangalawang liba mga kalab. Ayan na. Oh my God, may malaking alimango oh. Ay, Ginoo ko. Ayun mga kalab, tignan nyo, may malaking alimango.
Oy, go, go.
Oh, Diyos ko Lord. Kasi,
Hmm.
hala, ayun oh.
Kaya?
Ay, lukon te.
Ha?
Ano?
Aman.
Sa, hindi ko na.
Umok na ba?
Na ka na ba?
Hala, may sugpo mga kalab oh.
Ang isa.
Uy.
Patay.
Mga kalab, tignan nyo.
Uy, tara mga busail. Jay.
Oh.
Ayan oh.
Kanay.
Crabs. Nakuha sa ano, ako nang yung ano. Sumod.
Ya.
Saan man ni Be?
Isa na kuloy, bugkot kuloy. Ito.
Ibalik na lang na.
Gamay pa man.
Dako pa na.
Napatay, putol na mong ulo ni. Ngagay, napatang na oh.
Na, ayan, patera na.
So ayan mga kalab, merong sugpo. Yan, so ito din po ay hindi din po ito namin nilagay. Kusang pumunta lang siya sa aming fish pond.
Kaya tambok na daw.
Ayan, dahil syempre gusto niya siguro kaming makulab, kaya ayan nakuha siya mga kalab. So ito it, ilalagay natin dito para makain yan.
Eh, gana. Tambok man.
Yan mga alimango.
Sa isagol rin dire.
Uy, makpakan kasi.
Ay, ama daw, ilmang.
Ano, alimango. Di ka kabalo mo kuha?
Na.
<laughs> Sige na, try. Ayan, mga alimango. Ang daming busail, oh.
So,
Ay, lagi ito.
Busail, no?
Hmm.
ini mga kalab, mga busail mo ni pang kuan kanang pambato na sudanon.
Kaya mo.
Yan mga kalab, oh.
Ay.
Tignan nyo.
Iya.
So ito ay babae. Babae mga kalab.
Ano lagi? Namo ni siya panganog.
Hala, mura lagi siya kuan, B D, wait.
Tagilili.
Ay, di ay.
May siya tagilili.
Pwede na makuan sa aquarium?
Kanon hurto ni siya.
Oh.
<laughs> Sa unda ko kay pabo.
My God, buyag ka ikalimango.
Sa nung ispat makusog eh.
Pangbalik lang ang mga ni kuan B D. Ah.
Ibang niwang gani.
Ayan oh.
Bubugtot daw.
Gamitin B.
Hindi no.
So, tignan nyo mga kalab, merong maliliit na alimango. So, ito ay tutubo pa ito kapag ibabalik natin dito sa fish pond. Pero, yung iba mga kalab, kapag naglagay sila ng similya, ay kinukunan talaga nila ng mga sipit para mas madali daw tumubo at mas laging tataba pa.
Sabi.
Ayan, ito oh.
Oh, dabi, Ito hindi ma hindi mataba, ibabalik natin ito mas para mas lumaki pa to at tumaba.
Gani kay di mo nang bagma. Para siyang baby mga kalab.
Sana all baby.
Na.
Oo, dayon kilo-kilo nimo.
Ay, oh, kain nga.
Mga katong katong dito ba? Ay magkatutod dugo ra.
Ang tubo ra oh, wala daw ni samad. Pagtao day.
Sakto gani ibis di ba?
Ayan mga ibis.
To, tinugon ni tinugon.
Hala, pwede kayo lami, gina siya maprito, bino.
Oh, crispy. Kana gaw.
So sa amin dito mga kalab ay masarap ito kapag piniprito. Ayan, ibis.
Tuan gid mo sa.
Ay, man.
Uy. Oh.
Balik ni guro.
Balik na.
Uy, tambok na oy.
Ay, to, to daw.
Niwang ang humukay, humukay kilid.
Tanawa lubot.
Hmm?
Tambok na oy.
Naong lubutan na gaw.
Nay gamay ay.
Bebe, kamay bebe.
Tambok kayo na. Ah, urunso.
Tambok kay gaw eh.
Tambok ini.
Nami na nagaw, humukog kuan gaw.
Gani. Mura sa gugma humok kayo.
Gani.
Hmm.
Tujuh eh.
Uy, kaluoy siya.
Putol.
Betul isda gani.
<laughs> Lo nakamot ron.
Hmm.
So ito mga kalab, binugno to sa iyang kasama na limango na. Kita nyo na na murag napanggos yung oo.
Isang sipit na lang. Mutubo ra na, ano.
Oh, tubuhan na siya.
Murag ngipon.
So dito mga kalab, while uh, kinukuha po yung mga iba't ibang mga nakuha po mga kalab, ay syempre ito na po ay, ito din mga kalab ay habang nag-ano sila is patuloy din pong umaagos po yung tubig, nakasama po yung mga alimango or ano mang dapat anuhin. At syempre dito din mga kalab, kapag nagpapadulos kami dito, talagang walang ilaw mga kalab. Para syempre yung mga hipon kasi is uh, ano sila, pupunta sila doon sa ano.
Nailot nga gamay mo niya.
Ayan, tignan, may sugpo na maliit mga kalab.
Ibabalik nga buhay pa yan.
So ito ay buhay pa ito, so ibabalik natin to mga kalab.
Dito, dito repeat.
Ibabalik natin mga kalab. Doon sa malayo. Andito po si Papa Buboy.
Hi mga kalab!
Hala, butiti.
Ah, para Carlo man lagi.
Ito, ito.
Oh, dito.
Saan na?
Ha?
Ito mga kalab ay tinatawag na hawan na
Burod.
Una man lagi dagko nga alimango lagi, Franz.
segunda sa kuan.
Mau pa na pagkuha na mo ron tibaw.
Ang kasa pa?
Kaduha.
Oh, ay kadua. Napay pagkuha na.
Ayun, mga hipon mga kalabo, ang dami.
Dagko na.
Dagko mo sa ilay.
Ay, busain.
Mga kalab, so
Oo.
mga kilo na kapin ba?
Unsa man ang mo ba?
Musail. Na.
Sulang dahil tambok na.
Hmm, kayo. Ayan, may nakita ko na crabs makalab.
Yun oh. Nawala. Meron siya nakitang alimango. Ayun. Yan na, alimango mga kalab.
Mama for sure. Bye-bye.
Babaeng alimango. So yan ay pang tatlo. Oh my God, may tagibos.
So, naitagi bo?
Gamay mo na.
Uy, ginoo ko Lord.
Saan ka go? Awa, awa.
Duha ka buok?
Ayan, tignan niyo mga kalab, tagibos.
Duha ka buok tagibo?
Maata mo na.
Isa.
Amang sundan, Franz.
Na, awa mo gid ako sudan.
Ayan ang tagibos mga kalab.
Wala mo dala day, bro.
Wala ay.
Ay ay. Duha ra ba ka buok? Oh, duha isa. Papakan ka na pa, mamaak mo siguro na. Nara na ni Gwyn.
Uy.
Ko na.
Ayan po mga alimango. Pang tatlong liba na.
Nagpapawa, nagpapawa.
<laughs>
Ay, sigon ko na na mapakan ko na ya. Di.
So nandito pala si Mama Bibi mga kalab. Amas Papa.
Kusuga na, Moy.
Ay, malagi na.
So ngayon mga kalab, last na to, lilibayin na yun yung sting mga kalab. So lalagyan muna natin ng sardura para yung tubig sa fish pan hindi na makalabas sa ilog.
Basta ka.
Ay, na.
Bawat kuiton dai kuiton.
Na, doon nga mo.
Ay, para ba isa?
Badlo ka ba? <laughs>
Okay.
Basta ka.
Ge. Diba? Ge.
Lula, dali.
Dali, dali.
Eh, naka
Dali, dali. Isa, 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 isa.
Mga
Saan ba?
Isa isa kay nagsabot.
alimango mga kalab.
Ay, ko sa ay, sa pupot ko, nagpupot na
Sabot isa isa isa. Isa.
Alam, maguluwa na.
Tara, dito, tara dito sa.
Luyo di ay. Wala luyo. Uy.
May alimango mga kalab. Oh.
Ay, ay, gawas.
Sabi.
Higda, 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 higda.
Isa, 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 isa.
Higda, balik man diri.
Sabi.
Ge, taktak. Isuot sa pikas.
Ha, ma. Maigo ka, ma.
Ay, so dire.
Pero, kanang yagbungan.
Ha?
Kanang yagbungan.
Dili na pa. Tora.
Okay ni?
Kani. Kaduha.
Kuha na sa bulsa, pre. Sampaw.
So, ayan na po yung pang last mga kalab.
Higaw.
Ayan na po yung pang last.
Hmm, dito, saka. Ispatilit.
Mm.
Siyempre, kasi sa drone, drone. Six.
Ayan, may busail pa din mga kalove, oh. Mga maliliit na alimango.
Okay, blue,
Uy.
Ay, Rosel, oh, Rosel.
Wow.
<laughs>
Tingin lang matisting.
May hayangan doy ko.
Kini oh.
Ano mo, baak ba?
Gino, Lord.
Na dako sel.
Isa na isa. Iya. Ano yan na ni?
Ulo ni.
Yuno na eh.
Patay na.
Good.
Ah.
Nari lambay.
<laughs>
Papaak lagi una lagi.
Uy, papasok gina kay.
Ngay no, para makabalo ka.
Ah, kabalo man ka oh.
Aray, isa
Sus, hindi. Rabiyaw. Ibalik na, ibalik.
Sila ba ini?
Balik na may kena.
Kada ko sa busail.
Pwede ka din na butang-butang lagi
Pupugay. Pupugay mga pinakan.
Tignan niyo po yung mga alimango na maliliit mga kalab. So paliit lang yan pero may iba dyan na medyo mataba na siya. Ayan na.
No, ano na.
Hmm.
Ha?
Sige, buhay pa natin.
Tubig ugma.
Ayun na lang, kana, kana.
May oh.
Ano mo? Naog. Musa.
Problema na bali na ulit eh. Makatot. Nga, may sakit na.
Sige, sige. Kudo silpa.
Ni. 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 Ni.
Uy, ginoo ko Lord. <laughs> Kabulo ka, Sil? Yan yung si Giselle mga kalab. Yar. Kita, Sil. Kita, Sil. Oh, si Giselle marunong.
Tanong mga aga-aga mapakan niya.
Gamay ka ng kalasin, eh.
Mangali ka pa akin nagtakot mga tubig. Ano naman?
Langan-langan gawa naman diha.
Muti lang ako. Ano naman po?
So, na ito po yung nahuli natin na crabs ngayon mga kalabo. So, makakabili natin ng pagkain sa ating baboy.
<laughs> Yan.
Ayan po. Yung ating hipon at yung busail.
Bibili si Butong sa
Ipapakilala ko pala yung pinsan ko mga kalab na si Randy. Ayan, yung mabait at yung kaibigan niya. Lindo.
Yes, galing po sila sa Davao City.
Idol.
Sit sa buwan mang naong.
Ano ba?
<laughs> Sige na, singalan.
Tulaw.
Maul.
<laughs> Nahihiya po si Kuya.
Galing po sila, galing po dahil galing po sila sa Davao, taga Davao City.
Yes, pumunta lang sila dito dahil sa anniversary namin ni Francis.
Yes. Para makakilaw din sila ng pasayan daw. Try nila.
<laughs> Hindi kasi lilingin. <laughs> O sige.
Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile. Hold your hand in my hand, looking at the sunset. Man, you're looking good tonight. I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love.